Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang warrant of arrest sa mga kasabwat pa raw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte mas mabilis na umanong mailalabas dahil sa bagong I C C ruling.
Si Brice Hernandez hindi na raw humihiling na maging state witness ayon sa Ombudsman.
Ang pag-abswelto naman kina dating Senador Enrile at Gigi Reyes dahil daw sa mabagal na usad ng hustisya.
Ang NAPOLCOM natapos na ang investigasyon sa mga pulis na itinuturong sangkot sa missing sabongeros.
Ang Philippine Coast Guard naman naka-heightened alert na simula October thirty Para huyan sa Undas twenty twenty-five.
Ang Brigada Investigative Series na Ang Nawawalang Tulay ng San Simon itinanghal bilang Best News Feature sa forty-seventh Catholic Mass Media Award.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, October twenty-five, twenty twenty-five, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, magsisilbi raw ho bilang go signal. Ito hong naging desisyon ng International Criminal Court o yung I C C Pre-Trial Chamber one para ituloy ang kaso at tukuyin ang iba pang mga kasabwat daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang war on drugs sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ayon po sa Assistant to Counsel ng I C C na si Attorney Kristina Conti, malinaw na indikasyon daw ho yan na magpapatuloy na ang investigasyon at maaari ring maglabas na ng karagdagan pang warrant of arrests laban sa iba pang individual. Bagaman maaari pa rin kwestiyonin ng mga ito ang jurisdiction ng korte, ipinakikita raw ng desisyon kung paanong tinitingnan ng I C C ang kabuuang kaso. Bukod ho dyan, tinanggihan din ng hukuman ang hiling ng kampo ni Duterte na ipagpaliban ng paglalabas ng desisyon habang sinusuri pa rin ang kanyang kakayahang humarap sa mga paglilitis.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Hindi na umano ipinipilit ni dating Bulacan First District Assistant Engineer Brice Hernandez na maging state witness sa investigasyon ng maanumalyang flood control projects. Ayon ho kay Ombudsman Boying Remulla, itinuturing na cooperative witness si Hernandez na unang nagsiwalat ng umano'y pagkakasangkot ng ilang mambabatas sa proyekto. Dagdag pa ng Ombudsman, bibigyan pa rin ng special consideration si Hernandez sa tulong at pahintulot ng korte. Nauna nang inirekomenda ng Department of Justice ang pagsasampa ng kaso laban sa ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways, Bulacan First District Engineering Office at mga kontraktor na sangkot sa nasabing proyekto.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong D P W H, C B C P at yung Mayors for Good Governance magtutulungan daw para bantayan ang mga infrastructure projects ng pamahalaan. Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakipagkasundo ang Department of Public Works and Highways sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines at advocacy arm nito na Caritas Philippines, Mayors for Good Governance at Taong Bayan's Action for Participatory, Accountable and Transparent Governance upang paigtingin ang monitoring ng mga infrastructure projects sa buong bansa at protektahan ang kaban ng bayan mula sa mga anomalya at korupsyon. Binigyan diin ni Public Works Secretary Vince Dizon na mahalaga ang gagampanan ng bawat sektor ng lipunan para mabantayan ang bawat proyekto ng D P W H.
Nung kinausap ako ng Pangulo, the President did not tell me to defend D P W H and what's been going on there. The, the President told me to reform D P W H at baguhin ang D P W H. Marami tayong kailangan reformahin. Pero it all starts with transparency. And yun ang kabilin-bilinan ng Pangulo. And in the next few days and the next few weeks, we will be announcing major transparency reforms.
Kasama sa pumirma ng Memorandum of Cooperation ni Secretary Dizon, sina Most Reverend Jose Colin Bagaporo ng C B C P Caritas, Mayor Benjamin Magalong ng Mayors for Good Governance at Victorio Joseph Lorenzo ng Tapat. Sa ilalim ng kasunduan, magiging katuwang ng D P W H ang mga iba't ibang grupo sa pag-uulat at pag-validate ng mga proyekto ng ahensya. Ayon kay Secretary Dizon, palalawigin ang kooperasyon kasama ang ibang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor para linisin at magsulong ng malawakang reforma sa D P W H. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Isang kongresista naman isinisisi ho sa mabagal na usad ng hustisya ang pagkakaabswelto kina dating Senate President Enrile at Gigi Reyes sa P D A F scam. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Good luck! Ito ang inihayag ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima kasabay ng pangamba na matulad ang kaso ng flood control scam sa kontrobersyal na Priority Development Assistance Fund o P D A F. Kasunod na rin ito na naging hatol ng Sandiganbayan third Division na ipawalang sala sina dating Senate President Juan Ponce Enrile, dating Chief of Staff Attorney Gigi Reyes at tinaguriang Pork Barrel Queen Janet Lim Napoles sa fifteen counts ng graft. Ayon kay De Lima, nakapanlulumo ang balita para sa Ombudsman at Department of Justice, lalo't matibay ang ebidensya ng ihain ang P D A F cases na tiyak na magbabasura sa paglalagak nina Enrile at Reyes ng piyansa sa plunder cases. Ang problema anya ay ang mabagal na usad ng hustisya kung saan nakasandal ang mga akusado sa short memory ng publiko na kadalasan ay nauuwi sa pagkakaabswelto dahil sa ilang taong paglilitis ay natutulog ang pagbusisi sa kaso. Sadyang may ibang tao umano na mas maswerte.
Giit pa ng kongresista, mahirap makamtan ang tiwala sa justice system kung ibang uri ng hustisya ang itataguyod ng mga korte. Ito ay pabor sa mga nagkasala na may pribilehiyo kumpara sa mga common o karaniwang tao na naaakusahan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Suportado ni Senator Win Gatchalian ang pagbabalik ni Senator Ping Lacson bilang chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee na nagsisiyasat nga ho sa maanomalyang flood control projects. Matatandaang nagbitiw si Lacson matapos umunong madismaya sa direksyon ng investigasyon kung saan nasangkot nga ho kasi yung ilang senador. Ayon kay Senator Gatchalian, mas mainam na si Lacson pa rin ang manguna dahil siya raw ang unang nagbunyag ng mga irregularities at mga modus sa proyekto. Sinabi nga ni Senate President Tito Sotto na posibleng napagtanto na raw ni Lacson na kailangan niyang ipagpatuloy ang iniwan niyang investigasyon.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Natapos na ng National Police Commission o NAPOLCOM ang investigasyon sa administrative case laban sa mga pulis na umano'y sangkot sa missing sabongeros. Ayon kay NAPOLCOM Vice Chairperson Ralph Calinisan, naghihintay na lamang sila sa resolusyon ng Department of Justice bago ilabas ang kanilang desisyon. Aniya, tapos na ang draft ng ulat at kasalukuyan ng tinatalakay para sa pinal na deliberasyon. Matatanda ang labindalawang pulis ang sinuspende ng siyam na pung araw kaugnay rito, habang pito naman ang naunang natanggal sa serbisyo noong taong twenty twenty-three. May kabuang tatlumpu't apat na sabongeros ang naiulat na nawawala mula taong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two na may kinalaman umano sa pandaraya sa mga sabong.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Itinaas naman ho ng Philippine Coast Guard ang heightened alert status. Yan po'y simula sa October thirty hanggang November four. Yan o kabrigada ay bilang paghahanda sa pagdagsa nga ho ng mga biyahero ngayong Undas twenty twenty-five. Ayon kay P C G spokesperson Captain Noemi Cayabyab, inatasan ng lahat ng Coast Guard districts, stations at substations na paigtingin ang pagbabantay at pagtulong sa mga pantalan at daanan ng tubig sa buong bansa. Kasama na ho rito ang paglalagay sa alerto at pagdedeploy ng mga floating assets, air assets at land mobility units upang tumulong sa mga lokal na pamahalaan sa pagpapanatili ng mga kaligtasan ng mga pasahero. Noong twenty twenty-four, umabot nga ho sa higit dalawang milyong pasahero ang naitala ng P C G sa mga pantalan noong Undas. Ngayon taon, inaasahan din ang pagtaas ng bilang ng mga biyahero kaya't mas pinaigting pa raw ng Coast Guard ang security sa mga pantalan at pakikipagtulungan na rin sa Philippine Ports Authority, sa Marina at iba pang ahensya ng pamahalaan.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ang N D R M C naglabas ng protocol para sa maayos na pamamahagi ng ayuda at logistics tuwing may sakuna. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naglabas ng memorandum ang National Disaster Risk Reduction and Management Council na nagtatakda ng Emergency Prioritization of Assistance and Logistics Protocol bilang gabay sa maayos na pamamahagi ng tulong at resources tuwing may kalamidad. Batay sa Memorandum Number two nine four na pirmado ni N D R R M C Chairperson at Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior lahat ng tulong mula sa national level ay dapat munang idaan sa National Interagency Coordination Cell bago ito i-endorso sa mga regional at local D R R M councils para sa tamang distribusyon. Saklaw din ng protocol ang mga pribadong grupo at N G O na magsasagawa ng relief operations. Ayon sa N D R R M C, dapat gamitin ng mga ito ang sarili nilang logistics para sa warehousing, transportasyon at pamamahagi ng tulong. Kung hindi kaya, ang I A C C ang magtatakda ng prioridad batay sa pangangailangan ng mga komunidad. Layunin ng bagong patakaran na magkaroon ng iisang direksyon, mas mabilis at mas transparent na sistema ng pamamahala ng ayuda sa panahon ng kalamidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong cheating sa Physician's Licensure Exam, pinabulaanan ng P R C. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Professional Regulation Commission o P R C na wala itong natanggap na anumang opisyal na report hinggil sa umano'y cheating o dayaan sa nagdaang October twenty twenty-five Physicians Licensure Examination o P L E. Sa kabila nito, sinabi ng P R C na nakatanggap sila ng impormasyon kaugnay ang mga paglabag ng ilang mga examinees. Bagaman hindi na idinetalye pa ang paglabag, sinabi ng tanggapan na ang nagawa ng ilang individual ay labag sa exam rules at regulations. Inaaksyonan na rin umano ito ng tanggapan alinsunod sa umiiral na policies at procedures. Sa huli, tiniyak ng P R C na mananatili itong matatag sa kanilang commitment na siguruhin ang tiwala ng publiko at kumpiyansa sa professional regulatory at licensure systems. Matatandaang naganap ang P L E ngayong taon noong October four, five, eleven at twelve at mayroon itong five thousand nine hundred takers. Mula sa bilang four thousand five hundred seventy ang kumpirmadong nakapasa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita sa umaga.
Samantala, nag-abot ho ng tulong ang Malasakit Team ni Senator Bong Go sa tatlumpu't anim na maliliit na negosyante mula sa mga bayan ng Camiling, Moncada at Panique sa Tarlac. Layunin ng aktibidad na suportahan ang kabuhayan ng mga benepisyaryo at palakasin ang lokal na ekonomiya sa kanilang komunidad. Ayon ho sa senador, bahagi ito ng tuloy-tuloy na programang nagbibigay ayuda sa mga micro-entrepreneurs upang makabangon mula sa epekto ng pandemya at mapanatili ang kanilang kabuhayan.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, itinanghal ang Tira Brigada Investigative Series. Itong ang nawawalang tulay ng San Simon bilang Best News Feature sa forty-seventh Catholic Mass Media Awards. Kinilala ho ng C M M A ang makabuluhang pagbibigay pansin nito sa isyong kinahaharap ng nawawalang tulay na matagal na hong inaasahan ng mga mamamayan. Pinangunahan nga ho yan mga kabrigada ng news anchor sa inyong lingkod, Brigada Gab Dalisay, at syempre ang dokum- o dokumentarista, aba, si Brigada Abner Francisco. Gayun din ang buong team ng Brigada News F M Manila at Team San Simon na bumuo ng ulat mula po sa field hanggang sa editing room. Ang parangal na ito ay hindi lamang tagumpay ng aming programa, kundi tagumpay ng bawat kabrigada na patuloy ho nagtitiwala sa aming adhikaing maghatid ng dekalidad, makatotohanan at makabuluhang mga balita. Maraming salamat po sa pagkilala sa C M M A at sa lahat po ng ating mga kabrigada sa pagsama sa paglalakbay tungo ho yan sa accountability at sa magandang kinabukasan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, habang lumalaki ang mga anak, hindi lang ho katawan nila ang nagbabago, kundi pati emosyon, energy at mood. Ang tawag ho dito, hormonal changes, isang normal na bahagi ng adolescence. Pero dahil dito, madalas din ho silang maging irritable, moody o biglang sobrang pagkapagod kahit walang masyadong ginagawa. Sa halip na sermonan agad, suka, subukan munang intindihin at gabayan. Tulungan ho silang magkaroon ng healthy routine, sapat na tulog, tamang pagkain at paggalaw araw-araw. Ang mga simpleng hakbang na ito ay malaking tulong para mapanatiling balanse ang hormones at maiwasan ang sobrang stress o mood swings. Bilang dagdag na suporta, pwede ring isama sa araw-araw ang Standout E S four. Meron ho itong vitamins and minerals and taurine para makatulong sa energy regulation at kabuuang kalusugan ng kabataan. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa rin hong nakaapekto sa bansa ito nga pong umiiral na Intertropical Convergence Zone o yung I T C Z. Habang apektado naman ho ng shear line at easterlies ang ilang bahagi ng Luzon. Ayon ho sa PAGASA, mararanasan pa rin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, kidlat at kulog sa Mindanao, Negros Island Region at Palawan dahil sa I T C Z. Sa Batanes naman at Babuyan Islands, asahan din ang maulap na panahon na may kasama pa rin kidlat at kulog, pero yan naman ho'y dahil sa shear line. Sa Aurora at sa Quezon, makararanas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat pa rin pag-ulan. Sa easterlies naman yan. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, asahan pa rin po yung mga kalat-kalat na pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi. Pero yan po ay dahil sa mga localized thunderstorms at posibleng epekto rin ng easterlies.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol plus Ibuprofen Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the